Isa pa nga po uling grocery store ang isi-share natin sa inyo kung saan ito po ay sikat na sikat sa ating mga Pilipino na nandito sa Japan.
What?
What's up mga kaibigang Oso? At ako pa rin nga po ito si Penny, kasama pa rin po ang ating mga kaibigang Oso at ngayon nga po ay pupunta tayo sa Gyumo. Tulad nga ho ng pagkakasabi ko kanina sa ating introduction ay ito nga pong Gyumo ay isa sa grocery store na sikat na sikat po sa mga Pinoy na nandito sa Japan.
Pan.
Paano ko nga ho nasabing sikat? Dahil nga ho itong Gyumo na ito ay halos alam or familiar ang mga Pinoy at pinupuntahan talaga. Dahil na nga rin ho siguro sa murang presyo ng mga bilihin dito sa Gyumo. Tulad na nga lamang ho na ring itlog na are.
Dun.
Doon nga po sa presyo na 178 yen, ang size po niyan ay double L na. Malaki po talaga yung itlog na yon. Ay napakamura naman po dito sa Gyumo. Ay kita nyo naman ho, pati aring mayonnaise, isang kilo na ay napaka-affordable nga po ng price. Ang kagandahan nga ho din sa Gyumo, ang mga tinda ho nila ay galing pa sa iba't ibang parte ng mundo. Wow, talagang makamundo ha.
Eh bakit?
Bakit ko nga ho nasabing iba't ibang parte ng mundo? Eh dahil ho din eh, may makikita kayong mga Mexican food, may mga Italian food, may Thailand food, at marami pa pong iba. Dini naman ho sa Gyumo, ang kalimitan talaga ho na meron ay more on mga pagkain po talaga. Mga condiments, tapos may mga panlinis din po dito sa bahay. Ang wala lang ho kayong mabibili dito ay yung mga damit. At kung mapapansin nyo nga rin ho mga kaibigang Oso, more on frozen foods po talaga sila dito sa Gyumo.
Alam
Alam nyo naman ho, ang mga Hapon ay talaga nga namang napaka-busy, wala nang time magluto para sa kanilang sarili. Kaya ayan, kung frozen yung meron ka, ay di iluluto mo na lang ng mabilisan.
kahit
Kahit nga ho mga frozen, aring mga nakikita nyo dito sa video ay puro gulay naman ho yan at healthy pa rin po. Kaya naman marami talagang namimili dito sa Gyumo. Hindi nga rin ho nawawala din eh sa Gyumo itong mga ice cream. Napakadami hong flavor, napakadaming klase ng ice cream ho talaga dito sa Japan.
kumbaga
Kumbaga nga sa ano ho eh, kung gusto mong mag-experience ng kakaibang flavor, ay di ka ho talaga makakakita ng kakaibang lasa.
sa
Napakainam nga din hong mamili din eh sa Gyumo ng mga pampasalubong sa Pilipinas, mga chocolate or yung panlagay nyo sa balikbayan box. Dito ho, pwedeng pwede talaga kayong mamili. Ay syempre, hindi rin ho mawawala din eh yung mga drinks, tapos yung mga wine, mga beer. Ayan, marami ho kayong pamimilian talaga dito. Tsaka nga ho, yung presyo nila dito ay napaka-competitive din. Wow, competitive spelling. Dahil nga ho, hindi rin naman kamahalan. Makikita ninyo, aray mga nakapaskil ho din eh. Napakamura ho ng mga drinks nila.
la
Ho, at ipapakita ko sa inyo ng kauntian ang kabuuan ng loob nitong Gyumo at napakaayos din naman ho talaga. Ipakita ko nga ho sa inyo aring sample ng Thailand foods. Ari ho, tulad na rin coconut milk tea na galing pang Thailand. Ari nga ho, hindi ko pa lamang natitikman pero mukha nga ho masarap. Meron din nga ho sila ditong basil seed drink na iba't iba rin ang klase ng flavor. Kaya naman kung makakatry kayo ay di subukan nyo na rin po. Kami nga ho ng aking mga kaibigang oso ay hindi naman ho madalas mamili dito dahil ari nga hong gyumong are ay malayo sa aming bahay. Kapag nga lamang ho may pupunta sa amin at may sasakyan ayon, kami nga ho ay nakikisabay na at sayang din naman ho dahil malaki rin ho ang aming matitipid pag dito kami namili. Ay siya, hanggang dito na nga lang po muna ang ating for today's video. Sana nga ho ay nakatulong sa inyo para nga ho ay makatipid rin kayo sa pamimili dito sa Japan dahil napakamahal na nga rin po ng bilihin. Paalam!